Ginawa ko ngang special breakfast ang mga tira-tirang tinapay. Another day, another story to share. Pagising nga kaninang umaga, eto na naman ang inatupag ni Via. At katulad nga sa mga nakaraan kong videos, nandito na naman siya sa kanyang favorite spot. Pagkatapos nga namin gawin ang aming mga personal spiritual discipline, ay nagkaroon muna kami ng mabilisang family bonding. Yung mechanics nga ng game na ito ay iro-roll lang yung dice. Pagkatapos kung ilang dots yung lumabas, yun yung kailangan ng number ng frogs na dapat ilagay. Pagkatapos, kung sino nga ang hindi makapag-balance at may nahulog na mga frogs sa kanyang paglagay, siya ang talo sa game na ito. Dahil nga may nahulog na frog sa paglagay ng asawa ko, kaya siya yung talo sa game namin. Pagkatapos nga namin maglaro ay naglinis muna yung aking asawa at si Via habang ako naman ay naghanda ng aming breakfast. Meron nga kasi kaming mga tira-tirang tinapay kaya naisip kong gawin itong special meal para sa aking pamilya. Hindi ko rin nga alam kung anong tawag dito sa aking ginagawa. Basta naghanda nga lang ako ng dalawang itlog. Pagkatapos nilagyan ko ng kalahati nitong small size ng condense. At minix ko lang itong itlog at condense. At nung well combined na nga yung egg at saka yung condense ay sinet aside ko muna ito. Pagkatapos nga ay tinanggal ko muna yung mga gilid na part ng tinapay. At nung okay na nga ang lahat ng tinapay ay nilagay ko na dito sa pinagsamang itlog at condense. Pagkatapos nga ay ininit ko na yung kawali at nilagyan ito ng star margarine. Pagkatapos nga ay nilagay ko na yung dalawang tinapay dito, yung parang nagtotorta ka lang ng talong. Pagluto na nga yung kabilang side ay baliktarin lang ito. At dahil nga luto na din ng kabilang side, kaya hinango ko na ito. At same process din sa mga natira pang tinapay. Ito naman nga yung ginawa ko sa gilid-gilid ng tinapay. Niluto ko lang ito pagkatapos ay nilagyan ko din ng condense. At nung okay na nga ang lahat ng pagkain ay hinanda ko na ito sa table para makakain na din ng aking pamilya. Tapos nga ay nagtimpla muna ako nitong milk and chocolate para naman meron kaming hot drinks. Pagkatapos si Via nga ay pinaghanda ko naman ng mixed oatmeal and powdered milk. At dahil ready na nga ang lahat ng pagkain, kaya it's time to eat. At syempre, bago nga kumain ay laging magpasalamat sa Panginoon na nagbibigay ng lahat netong mga blessings. Tapos na nga kaming manalangin, pero itong si Via ay nag-aaya pa din ng isa pang panalangin. Kaya nanalangin na lang kami ulit na ngayon ay magkakahawak na ang kamay. At nung tinikman ko na nga itong aking ginawa, abay talaga namang napakasarap. Kaya subukan nyo na rin ito para sa inyong pamilya. At pagkatapos nga namin kumain ay tuloy ulit ang mga gawaing bahay. At ginamit na nga ng asawa ko itong pandilig na nabili namin kahapon doon sa Japan Home Center. Enjoy na enjoy naman talaga ang Via sa panonood sa ginagawa ng kanyang tatay. Maya-maya nga ay nag-iba yung amoy ng hangin. Paano naman kasi itong si Via ay naglabas na ng sama ng loob. Kaya paghugas ko nga sa kanya ay pinaliguan ko na rin siya agad. Habang pinapaliguan ko nga si Via kanina ay pinaikot ko rin itong aming mga damit sa washing. Salamat talaga sa Diyos sa blessing na ito na automatic washing machine. Dahil habang nakakapaglaba nga ay nakakagawa din tayo ng ibang gawain. Pagkatapos ko nga magsampay ay sinilip ko muna itong niluluto ng aking asawa para naman sa aming pananghalian. Fast forward muna tayo, ang dami na nga nangyari at ngayon nga ay kainan na ulit. Yung asawa ko na naman nga yung nagluto nitong ginataang kalabasa at sitaw. Pagkatapos nga naming mananghalian ay naligo na din ako at dahil tulog na din nga si Via kaya naisip ko ulit na mag-practice sa pagko-crochet. Sobrang tagal talaga yung time na na-stop ako sa pagpa-practice kaya ngayon nga ay nainibago na naman yung kamay ko. Dahil self-study din na ngayon ginagawa ko kaya nanonood din lang ako ng mga tutorial. Naisip ko nga gawan si Via ng dress pero hindi ko alam kung talagang kakayanin ko ito. Kaya ngayon nga ay nagpa-practice na lang muna ako at abangan na lang natin sa mga next videos na i-upload ko kung ano yung magiging result nito. At maya-maya nga, ganito na din pala kahaba yung aking nagawa. At dahil nga mahaba na din ang aking nasimulan, kaya na-excite na rin akong ipagpatuloy ito. Pero sa mga susunod na na-uploads ko, yung result nito. Salamat talaga sa Diyos na siyang nagbibigay ng wisdom and skills sa tao. At habang nagko-crochet nga ako, nagsimula na rin pala ulit yung pag-ulan dito sa amin. Paano? Hanggang dito na lang muna. Ako si Mama Care ay lagi nagpapaalala to always care and share something with those people around you. Thank you for watching!